Matapos nitong napakagandang drive ni KD kontra rito sa dalawang Dubs defenders, lumamang na po ang Phoenix 93-91. Napa-timeout tuloy ang Warriors at ipinasok na nila ang mga big guns nila. One thing mga idol na maganda sa Warriors eh pag timeout, may pinatatakbo silang play na parang sure na makakascore sila. Naging decoy si Kuya mo Steph dito para kay Kuminga, inabsorb ni Steph ang katawan ni KD and good job nga actually itong si Okogie na na-recognize niyang lob play pala to. Pero may runway na kasi si Kuminga patungo sa basket at hindi na to napigilan. Ganda ng ATO na yan. Naging importanteng detalye rin po sa game na ito na nakakapag-adjust ang Suns. Uulitin syempre ng Dubs yung play kasi naging epektibo nga noong una. Pero ngayon ay nagkakaroon na ng contact si Gordon doon sa tumatakbong si Kuminga. Less buwelo syempre ay less yung lift. And basically, naharangan din talaga ni Gordon to. Pero patuloy pa rin ang paggamit nila kay Steph bilang decoy, bilang taga-absorb nga po ng depensa, napaswitch ulit si KD dyan sa kanya, leaving Wiggins dito sa mas maliit na si Bradley Beal. So kahit na hindi ito yung mala Golden State Warriors talaga na ball movement, effective nga kasi mismatch to and kita mo ngang na-foul siya ni Beal. Sinimulan talaga nila nung ganon na padikoy-dikoy lang si Steph. Kaya dito mga idol, noong nagsiscreen na ulit si Curry pati si Kuminga, nalito na yung depensa. Pero bago natin sila pansinin, itong si Draymond ay may clean look na nga kontra kay Nurkic na binibigyan din siya ng espasyo. Kung ako kay Draymond, okay lang na itira ko yan, clean look nga kasi and completely hindi talaga siya pinapansin ni Nurk. Pero going back nga kina Steph at JK, nagkalituhan talaga yung depensa. Nanatili si KD kay Kuminga and si Okogie ay nag-switch na rin po kay Kuminga. And yung pagiging low nga din po ni Nurk ay gumana sa opensa ng Warriors kasi hindi nga niya kinokontest tong si Steph nor hindi siya nag-switch. Akala nila decoy lang si Steph pero sa kanya tinuon yung play. Pansinin nyo mga idol ang distansya ni Nurkic doon kay Draymond. Basically, ganyan sila the whole game kasi hindi naman talaga threat si Draymond from the outside. Pero since nakikita na nga nila kung ano ang gagawin ng Warriors, umangat na bigla si Nurkic para i-contest to. O kaya na depensa actually. Pero ang nangyayari naman dahil umangat nga si Nurk, eh wala nang tumatapat kay Draymond na ngayon ay papasok na at sumusubok kumuha ng offensive rebound kung magmimintis man. Buti na lang andyan si Booker para box outan siya ay. Nag-domino effect pala. Tapos broken play pa to, natapik ang inside pass pero biglang nakakreate naman ng mismatch at may speed disadvantage na si Nurkic dito kay Podziemski. Basically, mas mabagal lang talaga si Nurk dito. Ito mga idol, another domino effect dahil lang talaga kinukuha ni Steph ang depensa. Tinrap na siya rito ni Nurkic at Allen eh. And si Allen, na siyang pinakamalapit kay Draymond ngayon na defender, eh biglang tumigil na lang dyan. Ine-expect niya bang mahahabol ni Nurkic tong si Draymond on time? Eh mabagal nga to eh. So ayun, domino effect na naman. Kailangan may tumapat kay Draymond and si KD yun. Pero may iba ngang nalilibre buhat niyan.
Kita natin tinetesting talaga nila si Nurkic. Ano, kaya mo bang sumabay? And tila pag nahahawakan naman ni Draymond yung bola ay medyo napupunta siya sa comfort zone dahil pwede siyang tumambay sa loob ng saglit. Pero ngayon, na naghahanap na nga po si Draymond ng mapapasahan, kinailangan niya umangat at lumapit man lang. Pero yun, nilinlang at nilito po ni Draymond tong depensa ni Nurkic at hindi na naman siya nakasabay sa bilis. Nilabas tuloy ngayon si Nurkic at ang center currently para sa Phoenix ay si KD na. Pero iba pa rin talaga ang epekto ni Steph mga idol. Napatapat lang ng saglit na saglit si KD dyan. And yun lang po ang kinailangan para makapasok si Draymond. Umiwas na nga lang din po si Durant para hindi siya makakomit ng foul. Now sa susunod nating dalawang clips mga idol, makikita natin kung paano nag-adjust si Steph. Nag-switch nga po si KD sa kanya ngayon at siguro naisip ni Steph na hindi niya kakayanin ang length ni KD at baka makasabay lang din to sa kanya. Okay naman na defender si Durant, mahaba nga, mabilis para sa kanyang size, coordinated ang mga galawan. Mas pipiliin mo po si Durant na tumao kay Steph sa crunch time kaysa kay Nurkic, kaya nga pinaupo to ng Phoenix eh. So pinasa na lang muna niya. Kaya dito sa susunod nilang possession, ang adjustment ni Steph ay simple lang, hindi na siya tumawag ng screen. Sinolo na lang niya to at mano-imano kontra kay Grayson Allen. Ayan ang nangyari. Tingnan nyo dito mga idol, nag-switch na nga po si KD kay Steph and kahit na naiiwan na nga rin ni Steph tong si KD ay ayaw niyang tumira kasi nga yung haba niya ay andyan pa rin naman. Pwedeng matapal pa rin ni KD yan. And ganang-gana talaga ang length ni Durant kasi miski itong recovery kay Kuminga ay naabutan niya. Kaya noong winning time, matik na kung sino ang tumatao kay Steph. Pero handang-handa po ang Warriors sa ginawa ng Phoenix, isang screen lang ni Green at wala na siya kay Steph. So mas kumpiyansa na ngayon to tumira. Ibang klase talaga to. Bale ganyan dumiskarte po ang Warriors kontra dito sa Phoenix Suns na parang naging instant classic na nga rin. Pilit nilang pinapa-adjust ang Phoenix at nagawa nga rin nila yon. And si Steph nagiging decoy para sa mga kampi niya dahil nga sa epekto na nagagawa niya sa depensa. Ang ganda ng laban na ito up to the last second ay tila walang nagpapatalo. Pero nanaig pa nga rin po ang Warriors dahil doon sa long bomb ni Steph from 30 feet. Ano po ang masabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.